Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali lamang iniluwa na ng pintuan sina Riba at itong si Binjo, samantalang nasa harapan ng pintuan ang grupo nitong si Aguirre. Agad na nagkatitigan ng matalim sina Aguirre at itong si Riba, nagigil ng sugurin ang bawat isa. Agad na wika nitong si Aguirre. Bilib din ako sa kakaibang tapang at galing mo sa labanan, kaibigan. Ngunit huwag ka munang magsaya dahil hindi ko papayagan na mangyayari sa amin ang ginawa ninyo sa aking mga tauhan doon sa baba. Pagbayaran mo ang kapangasan ninyo. At pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Aguirre papalapit kay Riba at Binjo habang nagsisigaw na ito sa galit. Agad na din na kumilos ang mga tauhan nitong si Aguirre. Hawak ang kanilang mga armas. Agad na sumugod na din ang mga ito sa dalawa. Mabilis naman na humarang itong si Riba sa mga ito. Batid kasi nitong nanghihina na ang kasama niyang si Binjo dahil sa dami ng mga natamong sugat nito sa katawan. Doon naman sa labas, nakagawa ng paraan sina Manong Ramon kasama ang dalawang mga pinsan nitong si Binjo na makapasok sa loob ng gusaling iyon. Gamit ang mga karunungan ng matanda sa mga usal, nagagawa nitong makapasok doon sa unang palapag. Napakatahimik ang unang palapag, kaya nagpasya ang mga ito na tumuloy na doon sa ikalawa at doon sa ikatlong palapag.
Samantalang doon sa ikatlong palapag, umaatikabong bakbakan na ang mga nangyayari doon. Mayroong dalawang napapatay na sina Riba at Binjo at mayroong isang malubhang nasusugatan. Medyo nahihirapan ngayon sina Riba laban sa mga ito dahil magagaling din ang mga kasamahan nitong si Aguirre, lalong-lalo na ang dalawa nitong mandirigmang kasama. Kaya plano ngayon nitong si Riba na unahin ang dalawang kasamahan nitong si Aguirre o di kaya itong si Aguirre mismo ang uunahin niya sa pagkatay. Ilang sandali pa, muling umaatake na naman ang mga kalaban at muling nasugatan na naman itong si Binjo na naging dahilan para mapaluhod na ito ng tuluyan. Medyo malalim ang tamang iyon at natitiyak nitong si Riba na hindi na kayang lumaban pa ni Binjo. Kaya mabilis na gumulong itong si Riba para matulungan ang kanyang kasama. Agad na dinamba ni Riba ang isa at pilit na inabot niya ang liig nito ng mga pagtagpas. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, matagumpay naman na tinamaan iyon nitong si Riba. Agad na kumalas ang ulo nito sa katawan. Agad naman na dinaluhong na itong si Riba kasama itong si Aguirre. At saktong nakakalapit na ang mga ito doon sa dalawa. Dumating na din doon sina Manong Ramon kasama sina Rico at itong si Turbin na may dalang mga matatalas na mga itak. Agad na napapasigaw itong si Turbin nang makitang duguan at nakaluhod na itong si Binjo. Rico, tulungan mo si Binjo. Mukhang mayroon itong malubhang tama. At inatake na din sila ng mga kasamahan nitong si Aguirre. Wika din nitong si Manong Ramon. Riba, ikaw na ang bahala sa Aguirreng iyan. Kaya na namin ang kanyang mga kasama. Sagot naman nitong si Riba na hindi makapaniwala na natunton sila agad nitong si Manong Ramon at malaki ang maitulong ng mga ito, lalong-lalo na malubha ang mga tama nitong si Binjo. Ilang sandali pa, magkakaharap na sina Riba at itong si Aguirre. Kapwa may hawak na mga patalim ang mga ito. May sugat na itong si Riba dahil sa matinding bakbakan na kanina pa nagsisimula doon sa underground sa baba. Walang anumang galos itong si Aguirre. Ngunit sa katayuan ngayon sa kanilang dalawa, itong si Aguirre ang nakakaramdam ng kaba. Bukod sa may mga kasama na itong si Riba ngayon na bagong mga dating, batid na niya ngayon na malayo ang agwat ng kanilang lakas at kagalingan. Wika nitong si Riba na naglalakad papalapit na doon kay Aguirre.
Aguirre, mukhang matatapos na ngayon ang kasamaan mo. Ang pangalan ko ay Riba, galing doon sa bayan ng San Nicolas. Ako ang taong papatay sa lahat ng mga masasama na naghari-harian sa islang ito. Ako ang nakatukang maglilinis sa dumi na nandirito. Hindi na makasagot itong si Aguirre dahil sa naramdamang kaba. Ngunit mas pinili nitong mamatay na lumalaban. Kaya agad na itong umatake kay Riba at nagpakawala agad ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang matalas na armas. Maagap naman na iniiwasan agad iyon ni Riba at agad na ginawa na naman ang dipsy roll na hawak ang mga patalim. Sa ginawa ni Riba, napatigil sa pag-atake itong si Aguirre at nag-iisip ng paraan kung paano niya depinsaan ang ganong uri na pag-atake nitong si Riba. Bukod kasi sa napakabilis ang ginawang iyon nitong si Riba, mabilis din ang galaw ng mga paa ni Riba na nakapagdagdag ng pagkaalanganin nitong si Aguirre. Wala na siyang magagawa pa kundi gumanti na din ng mga pag-atake. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, sunod-sunod ng tinamaan sa katawan itong si Aguirre na naging dahilan para sa agaran nitong ikinamatay pagbagsak nito sa sahig. Matapos iyon, isinunod ni Riba ang natitira nitong mga tauhan. Nagtulong-tulong na sina Manong Ramon at Riba kasama itong si Turbin para tuluyan ng mapatay ang lahat ng mga iyon. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nakahandusay na ang lahat ng mga sakop ni Aguirre doon sa sahig at wala ng buhay. Kasama din mismo itong si Aguirre doon sa mga namatay na nakabulagta. Agad na wika nitong si Riba kay Manong Ramon. Mabuti at dumating kayo sa saktong pagkakataon, Manong Ramon. Mukhang maluluba ang tama ni Binjo sa kanyang katawan. Kailangan niyang magamot agad. Tama ka, Riba. Kailangan na makalabas na tayo sa gusaling ito sa mas lalong madaling panahon. Mukhang napapatay na din nila ni Karubin ang lahat ng mga tauhan ni Aguirre doon sa baba. Pagkatapos, nagmamadaling bumaba ng mga ito at lumabas agad sa gusaling iyon. Binitbit din ni Riba ang bangkay ni Aguirre. Mayroon siyang planong gagawin sa katawan nito. Paglabas ng mga ito, naabutan nila doon ang mga bangkay ng mga tauhan ni Aguirre sa paligid ng gusali. May mga namatay man sa mga tauhan ni Karubin, ngunit ang mas importante sa kanya, nakapaghiganti na ito sa ginawang pagtraidor sa kanya nitong si Aguirre. Nang makita ni Karubin ang paglabas nila ni Riba, nabitbit ang katawan nitong si Aguirre, agad itong napangisi. Agad na sinalubong sila ni Karubin at wika agad nito sa kanila.
Nababagay lamang kay Aguirre ang ganyang kamatayan. Riba, ako na ang bahala sa kanyang katawan. Ngunit tumanggi itong si Riba na ibigay ang katawan nitong si Aguirre kay Karubin dahil may plano siyang gawin sa bangkay nito. Medyo nainis pa itong si Karubin, ngunit wala na siyang magagawa pa. Batid niyang kaya silang lipulin ni Riba sa loob lamang ng ilang mga minuto. Sobrang namangha kasi itong si Karubin nang napatay nitong si Riba ang napakaraming mga tauhan ni Aguirre na nasa loob ng gusali. Hindi niya mawari kung paano iyon ginawa ni Riba. Ilang sandali lamang, agad na gumawa ng krus galing sa mga kahoy itong si Riba. Itinali doon ang bangkay nitong si Aguirre. Pagkatapos itinayo ang krus malapit doon sa kalsadang papasok sa gusaling pagmamayari nitong si Aguirre para masiguradong agad na makikita ng sinuman ang bangkay nito. Matapos iyon, agad na sinunog ni Riba ang gusaling iyon. Ngunit bago niya ito ginawa, inilabas muna nila ang lahat ng mga bangkay na nandoon sa loob, lalong-lalo na doon sa underground. Matapos naman iyon, inihilira sa gilid ng bakod ng gusali ang lahat ng mga bangkay. Nang makita naman iyon ni Karubin, kontento na din ito sa ginawa ni Riba kay Aguirre. Agad nang umalis na ang mga ito doon sa lugar dahil batid nilang anumang sandali darating doon ang mga kasabwat nitong si Aguirre, lalong-lalo na ang matandang mayaman na si Don Manolo. Mabilis na naghiwalay na din ng landas sina Karubin at Manong Ramon. Ngunit nangangako itong si Karubin na bibisitahin ang bahay nila doon sa may bakawan para pag-usapan na naman nila ang mga sumunod na mga gagawin para isusunod ng mapatay itong si Don Manolo. Nagmamadali din ang grupo nila ni Manong Ramon dahil kinakailangan ng malapatan agad ng gamot itong si Binjo. Ang mga malalakas na mga gamot na gawa ni Manong Ramon nandoon kasi sa kanilang bahay sa may bakawan. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating doon, agad na ginamot ni Manong Ramon ang mga sugat na natamo nitong si Binjo. May mga natamong kakaunting galos at sugat din sina Rico at itong si Turbin. Kaya ginamot na din ang mga ito ng matanda, pati na rin itong si Riba. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapahinga na itong si Binjo at natitiyak ni Manong Ramon na agaran ng gagaling ang mga natamong pinsala nito at mga sugat sa katawan. Sa mga oras na iyon, kasalukuyan ng nag-uusap sina Riba at Manong Ramon sa beranda ng bahay nila ni Turbin na nakaharap doon sa may dagat. Nagkakape ang mga ito at pinag-usapan na nila ang kanilang mga sumunod na mga hakbang. Isusunod nila itong si Don Manolo para matapos na ang kasamaan doon sa kanilang lugar. Sa pagkamatay nitong si Aguirre, inaasahan na din nila na magiging mapayapa na ang merkado at ang mga lugar na pinagharian nitong si Aguirre. Nagpasya na din ang mga ito na bukas na isagawa ang mga sumunod na mga plano. Kailangan muna nilang magpapahinga at magpapagaling na din sa kanilang mga sugat. Ilang sandali pa, pagsapit ng hapon, kasama nitong si Manong Ramon itong si Riba na sinundo ang grupo ni Karubin doon sa labasan. Tulad kasi ng pangako nito, papunta ito doon sa Bakawan para mapag-usapan nila ang mga sumunod na mga gagawin. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagulat sina Manong Ramon at Riba na walang ibang kasama itong si Karubin, kundi ang nag-iisang gwardya lamang nito. Ayon kay Karubin, may mga namataan silang umaligid ng mga kalalakihan doon sa kalyeng pinamugaran ng kanilang grupo. Hinala ng grupo ni Karubin, maaaring mga hitman ang mga iyon sa grupo na kinabibilangan ni Aguirre at maaaring pakay ng mga ito ang maghiganti, kaya nag-iingat ang mga ito. Mabilis nang naglalakad na ang apat pabalik doon sa may bakawan at itong si Karubin ang nagulat sa kanilang pinuntahan. Mga bakawan na kasi ang nasa paligid at walang mag-aakala na may bahay na nakatayo doon sa gitna ng mga bakawan. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Turbin, agad nang pinag-usapan na ng mga ito ang mga dapat nilang gagawin. Bukas ng umaga, magkakahiwalay na naman ang mga ito sa kanilang mga nakatukang gawin. Ang grupo nila ni Karubin, pupunta ang mga ito doon sa resort na pagmamay-ari nitong si Don Manolo at pati na rin doon sa mga iligal na mga establishmento ng Don. Wawasakin nila ang lahat ng mga iyon. Samantalang sina Riba naman, Manong Ramon kasama sina Turbin at Rico ang mismong pupunta doon sa bahay nitong si Don Ramon para patayin ang mga ito. Manatili muna itong si Binjo doon sa bahay para tuluyang magpapagaling sa kanyang mga sugat.
Makalipas naman ang ilang mga oras, nagpapaalam na sina Karubin. At kinabukasan, maagang umalis na ang mga ito. Kanya-kanyang lakad na ang mga ito sa kanilang mga nakatukang gagawin. Ganon din ang grupo ni Karubin. Maagang umalis na din ang mga ito kasama ang mga tauhan nito. Unang pupuntahan ng kanilang grupo ang resort na pagmamay-ari nitong si Don Manolo. Huling sasalakayin nila ang mga pasugalan ng Don na nagkalat doon sa bayan. Makalipas ang ilang mga sandali, gamit ang sasakyan nitong si Manong Ramon, agad nang pumarada ang mga ito doon sa bahay nitong si Don Manolo. Medyo may distansya ang bahay ng Don galing doon sa iba pang mga kabayan. Napapaligiran din ito ng mga malalaking puno ng kahoy. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad nang may lumapit sa kanilang sasakyan ni Manong Ramon na mga tauhan nitong si Don Manolo. Nagtataka kasi ang mga ito dahil hindi pangkaraniwan na may magagawing kahina-hinalang sasakyan sa paligid ng bahay nitong si Don Manolo. Kaya agad nila na nilapitan iyon para matanong. Ngunit kabilang pa rin iyon sa plano nila ni Manong Ramon para masigurado nilang nasa loob ng bahay ang Don. Ilang sandali pa, lumabas na itong si Manong Ramon at Riba sa kanilang sasakyan. Nang makalapit na sa kanila ang apat, agad na tinutukan sila ng baril ng mga ito. Tanong naman agad ng isa doon sa apat. Ano ang mga ginagawa ninyo sa lugar na ito? Hindi ba ninyo alam na bawal ang mga hindi imbitado sa lugar na ito at bawal ang mga gumagala sa paligid ng bahay ni Don Manolo? O baka naman, mga espiya kayo? Agad naman nasagot nitong si Manong Ramon. <laughs> Sabihin mo kay Don Manolo na may kailangan si Manong Ramon sa kanya. Kilala ako ni Don Manolo at itong kasama ko ay ang aking mandirigma na nakatukang makipagkita sa kanya. Nang marinig iyon ng apat na mga kalalakihan, agad nawika nito na tawagan muna nila itong si Don Manolo na nandoon sa itaas ng bahay. Kaya ngayon, alam nilang nasa loob nga ng bahay ang Don. Hindi na nila hinihintay na sumagot ang Don sa pagtawag ng mga bantay. Agad nang suminyas itong si Manong Ramon kay Riba at pagkatapos agad na nilang inaatake ang apat na mga bantay.
Tulad ng kanilang plano, mabilis na din na tumakbo itong si Riba papunta doon sa likurang bahagi ng bahay na iyon at mabilisan na umakyat ito doon sa may bakod papasok. Samantalang sina Manong Ramon, Turbin at itong si Rico, makalipas lamang ang ilang mga sandali, napabagsak na nila ang apat na mga kalalakihan na lumapit sa kanila. Agad din na pinagbabaril ng mga ito ang ilang mga nakabantay doon sa pasukan ng bahay para makuha ang atensyon ng mga ito at malayang makakapasok sa loob ng bahay itong si Riba. Nagulantang ang buong mga bantay nitong si Don Manolo na nasa loob ng bakuran sa biglang ginawang pag-atake nila ni Manong Ramon. Wala kasing pakialam ang mga ito. Nasa katirikan ng araw, walang pakundangan na umaatake ang mga ito. Doon naman sa loob, tuluyan ng nakapasok itong si Riba. Agad na nasipat niya ang apat na mga nagtatakbuhan papunta doon sa harapan. Agad na sinunggaban ito ni Riba. Agad niyang nilaslas ang liig ng isa at itinarak naman ang matalas na patalim doon sa dibdib ng isa pa. Sa bigla ang pag-ataking iyon nitong si Riba, agad na natumba ang dalawa sa lupa at agaran na binawian ang mga ito ng buhay. Matapos iyon, gulat na gulat ang dalawa pang kasamahan ng mga ito at hindi na rin nagagawa ng mga ito na maiputok ang kanilang dalang mga baril dahil tuluyan na silang napapatay na rin nitong si Riba. Ginawa lamang iyon ni Riba sa loob ng sampung mga segundo.